Hello, hello guys! Welcome to my vlog. This is Happy Gladz Tv once again. Ayan, to this vlog ay ipapakita ko na naman sa inyo yung mga gift of love. Ayan, mga galing sa puso nila, yung mga na-receive kong blessings. Ayan. Kasi gawa ngo nung mga 2 weeks ago, nagkita kami ni Bibiyashi Official, di ba? So ngayon, ay ipapakita ko sa inyo yung pinagbibigay niya. Kumbaga, yung binibigay niyang, gift of love, kumbaga. <laughs> So, ayan guys, tararam! Ito ay isang backpack. So, ayan, buksan natin guys. Ayan. I think, tatlong beses na siya nagbigay sa akin guys. So, kumbaga, terno daw kami. Kasi, gawa nga na nag-order siya ng bag. So, meron din ako. Sinalian ako. So, yun guys, buksan natin guys. So, ayan. Pakita ko sa inyo yung pinagbibigay niyang backpack. So, ayan guys. Ayan. Wow. Galing. Transparent siya guys, actually. Siya ito isang transparent. So, buksan natin guys, ha. So, ayan. Plastic siya. Marami palang paglalagyan ito. So, kailangan may ano kasi makikita yung mga kuan bo. Makikita yung tawag nito. Yung pinaglalagay mo. Kasi ang tawag nito, kailangan walang panty niya. Mahilig pa naman akong bawat off day ko may panty talaga akong pinaglalagay sa bag ko. Ganun. So, ayan guys. Ito yun siya. So, buksan natin. Oh. Ayan. May maliit pa siya na parang pouch. Ano ba ito? Ah. So, ayan. Pwede kong paglalagyan ng panty ito, guys. <laughs> Ito, ganyan. Kasi may kuan-kuan siya. Ganon. So, ayan. So, ipapakita ko lang sa inyo, guys, ha. Yung pinagbibigay ni Bibiyashi Official. Galing sa puso niya. Ayan. So, ayan. So, terno kami. Tatlo. Kasi sa kanya, parang blue ata sa kanya. Akin pink. Okay lang kasi I love pink din naman. But I love most the yellow and green. That's my favorite color. So, ayan. So, thank you so much, Bibiyashi Official, the loves. Ayan, sa binigay mong gift of love all the way from kuan. <laughs> All the way from Italy. <laughs> <laughs> Charot. Charot, charot lang ay. Ayan. So, ibalik ko siya guys. Yung pinapakita ko lang sa inyo ha, yung mga na-receive ko mga blessings, yung bigay nila, galing sa puso nila. Ayan, mga ganun. Sus, ang kadugay man ani ibutang og Biyash Official, lalabs. Gay, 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 gay. Umot siya. So, ayan. So, balik natin. So, next. Ito namang isa is galing sa puso at galing kay husband ko. So, ayan. Ayan guys, tararan! Ito ay isang parang tumbler. Vacuum insulated bottle. Ayan, so ayan guys. So, buksan natin ha. Papakita ko sa inyo. Ibang klaseng parang tumbler ito eh. So, ayan. Dami kong na-receive guys. So, I'm so thankful talaga sa mga biyayang na-receive ko. So, ayan. Tararan! Sa isang tumbler. Order ng husband ko. So, ayan. Kasi mahilig ako mag-inom-inom. So, ganyan. Coffee din ko minsan pag may time. So, pag naubos na yung coffee ko na pala, hindi na ako bibili kasi wala nang pambili ba. <laughs> So, ayan siya guys. Ayan. Parang thermos din siya. Double purpose siya. Ayan. May ano din siya. Yan, ganun. So, kung gusto kong uminom ng kuan, ito yung gamit ko. Ayan, kung gusto kong mag-inom ng may straw, parang straw, ganyan. Kung walang straw, pwede din ganyan. So, ayan, buksan natin siya guys, ha. Try kong buksan siya. So, ayan, ganun. Ay, may ano pala siya. Ah. Okay, ah. So, ayan, galing sa darling ko ito, guys. Bigay niya. Ayan. So, thank you so much, darling Cedric. Ayan. Ayan. So, ibalik natin, guys. So, ito yung mga na-receive ko. Mga blessings. Ayan. So, next. Ito ay isang bigay ng aking boss. So, ayan, guys. Ayan, mga pampa-beauty. Ayan, so isa-isahin ko ha. So, ito siya ay isang mask daw ito siya. Mask. So, ayan, pa-expire na kasi. Ang mahal kaya guys. 200 plus. So, kailangan kong gamitin to. Ito ay isang mask. Kung sa ringgit, mahal siya guys. 200 to 220 ringgit. So, sa peso ito, ano na siya? 2,000 plus. Mask lang. Tingnan natin ha. Kasi bigay niya.
Binigay din naman lang ito sa kanya. So, ayan guys. So, ayan. I-try ko nga gamitin siya. Mask daw siya. Mask. Ang mahal niya, in fairness. Purifying mode mask. Ayan. Ayan siya guys. So, next. Ito ay isang <laughs> natatawa ako dito guys. Kasi gawa nga ng ito ay para sa pinkies, para sa nipple. Actually, para sa nipple. At saka para din sa pipi. <laughs> Sabi ko, natatawa ako ba? Kasi pag gagamitin ko, so it means, sabi niya, magpula-pula daw yung pipi ko, yung giti ko. So sabi ko, pag gamitin ko magpula-pula, di gaganahan na yung husband ko. <laughs> Ano daw ito guys? Para sa nipple, kasi yung nipple natin, ano siya, maitim na siya. Gawa nga ng may bata na tayo, may baby na tayo. So, ito yung gagamitin. Ilagay daw dito sa nipple. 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 Para tayong ano nito, no? <laughs> Sorry naman. Napaka-slang. Ayan, ganun. So, ayan, para sa nipple ito guys. Actually, hindi pa bukas. Oh. Naka-sealed pa siya. So, ayan, gamitin ko daw ito para sa giti ko at saka sa nipple. So, next, ayan. Ito naman guys ay isang pampabeauty din. Hindi ko na masyado makita guys. Biotherm. Essence siya. Tapos itong isa is same brand lang naman siya. Actually, same brand pero ang liliit niya. Pabasa ko pa ito kaya hindi ko mabasa. Life Plankton. Plankton Mask. Ito ay isang mask din. Mask essence. Dito isang essence. Maliliit lang siya guys. Mga sample na siguro to. Ito is Biotherm din. Biotherm. Ayan. Essence din siya. Ayan. So, ayan yung pinabibigay niya. So, next, itong kuan. Itong parang sachet siya. Pang travel ba? Kasi alam mo na travel lang. Mga, kailangan maliliit mga ganito yung dadalhin mo para easy to carry lang ba? Mga kuan. Mga handy ba? Mga handy. Ayan, ito ay isang same brand lang naman siya. Same brand nitong kuan. Biotherm. Ayan, dito. So, ito ay isang cleansing. Ayan, ito panghugas ng mukha. So, itong isa ay isang toner. Ayan, sa gitna isang toner. So, itong isa naman ay isang cream. So, day and night cream ata to.
So, ayan, dalawa yung tatlo, nahulog yung isa. So, ayan, gamitin ko daw to every time mag-travel ko. So, easy na lang. So, ganun. So, next, ayan, ito naman ay isang same brand lang naman siya. Ito, isa pang lalaki daw to. So, hindi naman magagamit ng husband ko kasi ayaw, hindi, maarte yun sa mukha. Ayaw niya magbasta-basta maglagay sa ano mukha niya. So, ewan ko saan ko ibibigay ito. Ayan, ganun. So, ayan lang guys, yung mga nare-receive ko galing sa madam ko. Galing kay madam, madam. So, ayan. Mga tatlong kuan. Ito, galing kay husband. Ito, yung tumbler. Itong pampa-beauty at sa para sa giti. Na pampapula-pula daw sa giti. <laughs> Ito ay isang kuan. Mapula-pula sa giti, sa nipple. Ayan. Ito namang isa ay mask. Itong mga pampa-beauty, ayan, mga essence, essence mask, something like that. Then ito naman huli ay isang backpack galing kay Bibi Yashi Official. So, hanggang dito na lang guys. So, see you on my next vlog. Ayan, then see you around. So, thank you for watching. Have a good day. Then, bye.